Guys, tara na uli. Mamanraw. Sama kayo. Let's go. Tara na.
Buhay na ba? Ha, buhay na ba cellphone?
Oo. Let's go. And guys, mamanraw tayo. Napo-full storage na ang cellphone. Di makapag-video. Ano, chef? May huli ba? Banat ba? Wala ba? Arroyo. Dito yung... Ha? Tinikan. Nga. Buhay ba? Buhay.
Lagay sa ano,
aquarium. Nga, pwede pa yan. Malaki ba? Malaki.
Oo.
Oo nga, tinikan nga siya. Lagay mo sa Barcelona. Masarap raw yun.
Matinik nga.
Wala. Di pala naka-video yun. Wala ba? Ano? Wala ba? Gurami. Adispat pa. Ugat ulo.
What?
Hampok. Gurami.
Ano? Wala ba? Wala.
Ala!
Yung, ito ulit tayo sa kabila. Sa kabilang bikatutan. Napatid raw. Ano, idol, oh, meron ba? Ah. <laughs> Iba na kaisa. Tinikan, no.
Gurami hampok.
Ron rin sa kabila ay meron.
Yan mga kainang, lagi na lang walang huli kada hapon. Nakakapagtaka na, mayroon na naman yatang namamanraw ng aming bikatot. Minsan kasi ang bikatot ay nasa ibabaw ng water lily na. Di po niya inaayos.
Tara na, bukas ulit.